Sino ba ang nakinabang sa nangyayari kay Tatay Digong na nandyan na ngayon sa Netherlands? Tanong ko po sa inyo, ano ang pakinabang ng maraming Filipino sa pagtraidor ng gobyernong Marcos sa isang bayaning Rodrigo Roa Duterte nang hangad lamang niya sa panahon niya ay mapabuti ang takbo ng ating bayan at iniligtas ang mga inosente laban po sa mga durugista, mga kriminal, mga kurakot smugglers. Itinaas po ang moral ni Tatay Digong, ang lahat ng moral ng mga kapulisan at mga militar. Pati mga OFW, proud na proud ka sa panahon ni Tatay Digong na ikaw ay Filipino. Nailagay po sa mapa ang Pilipinas sa panahon ni Rodrigo. Tinagurian po siyang kamay na bakal, the Iron Fist. At tumatak po yan sa kasaysayan ng mundo. At nilagay po nga ho siya sa Time Magazine. Isa sa makapangyarihang leader sa mundo. Kahilira po ng ni Putin. Ganun po ang pagkapresidente ni Tatay Digong. Lahat ginawa niya para sa bayan. Lahat ginawa niya para sa mga Filipino, hindi para sa kanya. Yan yun liderato ni Tatay Digong. Walang takot. Hindi siya matakot na makulong. Hindi siya natatakot na magorgor. Basta, bibigyan po tayo ng paraiso. Ang Pilipinas sa panahon ni Tatay Digong ay ligtas. Ang Pilipinas sa panahon ni Tatay Digong ay talagang nag-iba ang takbo. Naibigay sa mga Pilipino ang pedestrian, bangketa, naibalik sa mga inosente. Takot ang mga kriminal. Takot ang mga oligarkiya. Takot ang mga durugista. Takot ang sindikato. Takot may gumawa ng krimen dahil nga baka magurgor at matukhang. Iyan po ang liderato ni Tatay Digong. Sino nga ba ang nakinabang sa pagtraidor kay Tatay Digong? Pakinggan po natin itong bagong tagapagtanggol ni former President Rodrigo Roa Duterte. At alamin natin sa kanya kung sino-sino ang mga taong nakikinabang nito. Mas matalino pa to kay Conte at kay Shilo. Panoorin po natin si Ma'am.
Sino nga ba ang nakikinabang kapag wala na si Duterte? Ito ang tanong na ayaw tanungin ng mainstream media. Sino ba talaga ang nakikinabang kapag wala na siya? Sabi nila, ito raw ay tungkol sa hustisya, karapatang pantao, due process. Pero saglit lang, maging totoo tayo. May mga taong nakakakuha ng kapangyarihan, pera at kontrol sa pagbagsak niya.
Tignan natin ng mabuti. Sino ang panalo sa politika? Hindi lang basta Pangulo si Duterte. Isa siyang puwersa na yumanig sa hanay ng mga elitismo sa gobyerno. Ibinunyag niya ang katiwalian. Tinawag niya ang mga pangalan ng mga untouchables. Ginawa niya ang mga bagay na kinatatakutan ng karamihan. Kaya siya ay mapanganib. Ngayon na wala na siya, ang mga kalabang politiko na hindi siya matalo sa halalan ay nagsasaya. Ang mga korap na opisyal na napatalsik ay unti-unting bumabalik sa pwesto. Ang mga dinastiyang nawalan ng impluwensya noong panahon niya, sila na ngayon ang nangunguna sa pag-atake sa kanya. Ang tanong, hustisya ba ito o pag-aalis ng banta sa kanilang kapangyarihan? Sino ang panalo? Noong panahon ni Duterte, nawalan ng bilyon-bilyong kita ang mga sindikato ng droga. Natanggal sa pwesto ang mga tiwaling opisyal. Nawalan ng hawak sa mga government deal ang ilang negosyante na may maling motibo. Ngayon, dumadami na ulit ang mga shipment ng droga. Nabubuhay na muli ang mga krimen at sindikato. Nakaupo na ulit ang mga dating makapangyarihang negosyante. Gusto nyo bang maniwalang nagkataon lang ang lahat ng ito? At pag-usapan natin ang impluwensya ng banyaga. Hindi natakot si Duterte na tumanggi sa mga kanluraning bansa. Hindi siya yumuko sa mga utos ng dayuhan. Pinalapit niya ang Pilipinas sa mga bagong alyado. Malinaw niyang sinabi, tayo ay isang soberanyang bansa, hindi puppet ng iba. Kaya tanungin mo ang sarili mo, bakit ngayon na wala na siya, sobrang interesado bigla ang ibang bansa sa katarungan ng Pilipinas? Tahimik sila sa mga war crimes ng ibang leader sa mundo. Pero may panahon sila para litisin ang isang Pilipinong Pangulo? Tanong, karapatang pantao ba ito o kontrol lang? Kasi aminin natin, kapag wala na si Duterte, hindi ang Pilipino ang nakikinabang. Hindi lalong magiging ligtas ang mamamayan kung aalisin ang leader na lumaban para sa batas at kaayusan. Hindi rin mabibigyan ng hustisya ang mga biktima ng droga sa pamamagitan ng pagkulong sa taong sumira sa mga sindikatong nagsamantala sa kanila.
Kaya uulitin ko, sino ba talaga ang nakikinabang? At ang mas mahalaga, anong kapalit? Dahil kung si Duterte ang tinutumba ngayon, bukas sino ang susunod na gustong sumalungat sa sistema? That's #ZandraSays. Sabi nila, tumahimik ka na lang. Ang sabi ko, bakit?
Okay, matapang ho ito. Palakpakan po natin si Sandra Flores. Nakuha niyo po ba yung kanyang buong mensahe? Kung sino ba ang nakikinabang? Tama yung sinabi niya na hindi mga Filipino ang nakikinabang sa pagkidnap, pagdala kay former President Duterte diyan sa The Hague, Netherlands. That's a chick. Hindi naman talaga tayo. Dahil si Digong ay isang puwersa na sabi niya. Isang malakas na puwersa na nagpapahina sa lahat ng mga sindikato, elitista, oligarkiya, durugista, kriminal, mga narco-politician na nanghina sa panahon ni Tatay Digong. Yun yung mga na-eliminate ni Tatay Digong dahil sa kanyang kakaibang paninindigan at kakaibang puwersa. Walang nakakapigil dyan nung siya ay naging presidente. 6 na taon lugi ang mga sindikato. 6 na taon lugi ang mga mafia durugista. Pinahirapan niya ni Tatay Digong. Kaya ang totoong nakinabang dito ay mga oligarkiya, mga narco-politician. Na sa panahon ni Tatay Digong, pinagsisipa sila, pinagmumura, no? Talagang dinurog sila sa panahon ni Tatay Digong eh. Yan yung Duterte. Ito ay ganti nga kay Tatay Digong. Na kahit alam nila na walang due process yung ginawa ho nila kay Tatay Digong, pero wala silang pakialam sa tinatawag na due process. Ang purpose ay patahimikin si Duterte. Yan ay bunga lahat ng pamumulitika. Maruming politika sa bansang ito. Ito ay hindi gawain ng isang matinong Pilipino na yung kapwa Pilipino mo pinapahirapan mo, pinadala mo sa ibang bansa. Bakit? Si Tatay Digong ba ay nagiging diktador? Hindi siya nagiging diktador. Minahal lang naman ni Tatay Digong tayong mga ordinaryong Pilipino. Malakas kasi ang hatak ni Tatay Digong.